Paolo Cherry, sa kulungan ng bagsak ng 26 anyos na si Herminio Pagtalunan alias Piyok matapos niyang manggahasa ng 5 taong gulang na batang babae dito sa Barangay San Jose sa Baliwag, Bulacan. Hindi pa nakontento itong sospek dahil matapos halayin ay binugbog niya pa ang minor de edad na biktima. Mag-aalas 3 kaninang hapon, niyaya raw ang bata ng kapitbahay niyang sospek dahil hanap daw ito ng kanyang ina. Pero matapos ang ilang oras, hindi na raw umuwi ang bata. Kasunod nito, may nakapagsabi sa tiyo ng bata na nasa ilog ito. Pagpunta ng kanyang tiyo sa lugar, nakita niya sa talahiban ng sospek at ang biktima. Pareho silang hubot-hubad. Ang bata, puno umano ng pasa sa mukha at may putok ang nguso. Nang makita ng taong bayan, agad nilang kinuyog si Pagtalunan at tinurn over sa mga otoridad. Agad namang isinugod ang bata sa Bulacan Provincial Hospital. Ayon sa findings ng mga doktor, ginahasa ang musmos. Pinagsusuntok din siya sa mukha at iba't ibang bahagi ng katawan. Sa kabila ng pagkakahuli sa akto, todo tanggi pa rin ng sospek. Ayon sa kanya, ang bata raw ang nagyaya sa kanyang maligo sa ilog. Pero sa kabila nito, makakasuhan pa rin siya ng rape with frustrated homicide. Cherry, Paolo?
Maraming salamat sa iyo, Camille Abadicio.